Ayan po mga kapatid, ito po yung paresan ko po na naglalabas ng mga faded po. Ang kapares niya po turquoise par blue na sure split PF, saka isang green new wing na OPA PF split pale faded mga kapatid. Mga kapatid, base lang po sa aking pag-aalaga ng ibon, disclaimer lang po, kapag ang faded po ay hen, ayun, kumusta po mga kapatid? Magandang hapon po. Panibagong araw, panibagong vlog mga kapatid. Welcome po sa Kuya Jom's TV. For today's video mga kapatid natin ay paano daw ba magpalabas ng pale faded. Bago tayo tumapik din mga kapatid, bibili muna tayo ng patuka. Pagkain ng ibon na bird seed kasi mga kapatid, tawag nito, wala na tayong pagkain ng ibon. Ayan, simot na simot. Ngayon mga kapatid, bibili muna tayo sa labas. Tara, samahan nyo ako.
2,000 years later.
Ayun mga kapatid, bali na andito tayo sa bilihan ng pagkain ng ibon. Ito sa Kaagapay Farm Trading Company. Ayan mga kapatid, ito nga pala mga kapatid, papuntang Angat. Ito. Ito mga kapatid, papuntang Pandi. Itong lugar na to. Ayun. At siya nga pala mga kapatid, bibili tayo ng pagkain ng ibon. Ayun. Yan mga kapatid, shout out sa inyong lahat.
Magandang hapon po.
Ayun. Boss, pabili nga ako ng ano.
Ayun, boss.
Ito.
Bird seed.
1 kilo kalahati lang.
1 kilo at kalahati.
Ayun.
Sige po, awal dito mo.
Bale, kompleto ito mga kapatid. Yung mga malapit dito sa Mapulang Lupa, dito lang. Ayan. Ayan po mga kapatid, bali kararating lang natin, bali nakabili tayo ng pagkain ng alagang ibon. Ay, patuka ng ibon. Ayan. Kasi mga kapatid, kanina, kunti lang po yung mga binigay ko. Sa mga breeder po, okay na po yun. Kunti lang binibigay ko talaga mga kapatid para mag-mate sila. Yung mga may ano mga bata pa lang, yun, bibigyan po natin.
Ngayon po mga kapatid, puntahan po natin yung topic natin na paano ba magpalabas ng faded. Ano bang parisan? Ang parisan ko mga kapatid, itong blue yan, turquoise par blue na yan, yung pumasok. Yan. Yan po ang kapares ng green Ewing na Opa PF split pale faded. Yan po ang kapares. Ngayon mga kapatid, hulihin ko po yan. Saka ito. Yan po. Yan. Cut muna natin. Ayan po mga kapatid, ito po yung parisan ko po na naglalabas ng mga faded po. Ang kapares niya po, turquoise par blue na sure split PF, saka isang green Ewing na Opa PF split pale faded mga kapatid. Mga kapatid, base lang po sa aking pag-aalaga ng ibon, disclaimer lang po. Kapag ang faded po ay hen, ang lalabas doon mga kapatid puro split lang po. Kaya kailangan po mga kapatid, kak po yung faded natin. Kahit split lang po mga kapatid o kaya possible, may lalabas po na faded mga kapatid. Kasi po ang faded po 6 link mga kapatid. Kahit isa lang po sa kanila o split, maglalabas na maglalabas po ng isa mga kapatid. Kaya ito mga kapatid, medyo kaya iba ang kapares na nito mga kapatid. Pinares ko sa Lutino split opa kasi ang ano ko mga kapatid, gusto ko makapalabas ng Parblo na opa hen na split ino. Pagka nakapalabas na ako ng isa, babaklasin ko mga kapatid at ibabalik ulit dito sa kapares niyang yan. Magpa-project ulit tayo ng faded. Bali, ang naging anak na nito mga kapatid ng itong parisan na ito ng dalawa, isang visual na green Opa PF na faded at isang visual na blue faded. Bali, Lima na po yung naging anak niya. Pang-anim po yung ipaparapol natin mga kapatid na ano, green Ewing na opa. Anak po yan ito nung dalawa. Kaya jackpot po yung makakaano po nun, mananalo sa dalawa na yun mga kapatid. Kasi yung ano doon yung move, faded po yun na visual opa. <clears throat> Sa ganitong paresan lang mga kapatid, makakapalabas ka na ng ano, mga faded. Kaya sobrang ano, naibigay, malaki ang naibigay sa akin itong faded na to, itong split faded na green Ewing. Ayun. Ngayon nga pala mga kapatid, bago tayo magtapos, baka pwede akong baka hingin ng support po, like and share po at subscribe po mga kapatid. Sa mga nagtatanong po kung paano daw magpalabas ng faded, ito na po yun mga kapatid. Kahit isa lang pong ipares nyo, may lalabas at may lalabas. Basta kak lang po yung faded nyo mga kapatid. Pagkahin po, split lang po yan mga kapatid. Pero may nagsabi po sa akin na ang hen po, halimbawa ang hen po ay green opa PF faded, green opa faded mga kapatid. Tapos ang kak po ay split opa. May lalabas daw po doon na ano, na tawag nito, na faded. Eh sabi nila, pero para sa akin po, 2 years na rin po ako nag-aalaga ng faded na hen. Awa ng Panginoon, wala pa rin lumalabas, puro split lang. Tulad nitong ano mga kapatid, itong DF Ewing na opa faded. Ayan mga kapatid, visual faded po yan, pero 2 years ko na pong inalagaan yan. Hindi ako binigyan ng ano, ng visual faded. Kaya yung mga anak nito mga kapatid, nakatabi. Kaya ang ginawa ko, yung kak ipinapares ko sa mga turquoise parblue sa parblue para makapalabas tayo ng faded. Yun lang mga kapatid ang sikreto pag paano gumawa ng faded. Sa mga ano, veterans po na nag-aalaga ng faded, comment po kayo kung tama yung aking sinasabi. Kung mali man po ay pwede naman natin ayusin. Pero sa aking pag-aalaga dyan po sa faded na yan, eh, okay naman po yan. Lahat ng inaanak niya buhay naman po, okay naman po siya. Kaso lang, siyempre, medyo marami na rin po akong faded, kaya ipaparapol ko na lang po yan saka yun, yung green Ewing na yan.
Ayan, napakaganda po ng green Ewing, oh. Napakalinis ng kanyang ulo. Kaya jackpot po yung makapanalo ng dalawa na to mga kapatid. Ayun. Ayan po mga kapatid, babalik na po natin sa mga kanilang kapares. Ayun mga kapatid, kaya ako naman dito nilagay sa ano, sa biofill, kasi gusto ko rin makapalabas tayo ng ano, faded na biofill o kaya far blue na biofill o kaya opafill split faded mga kapatid. Ayan. O kaya visual faded mga kapatid. Kapag may anak to mga kapatid, i-update ko kayo rito. Yun mga kapatid. Dito sa isa na ito, talaga ang hirap parisan itong blue na to. Pero napakaganda po ng project natin dyan. Kaso talagang napakahirap. Ayun, hanggang dito na lang po uli. Maraming maraming salamat po.